Sold out yung first day natin. Grabe, di ko inaasahang mauubos yung benta nating malunggay pandesal. Ibang-iba talaga ang mga Pinoy, mahihilig talaga sa pandesal tulad ko. Lalo na pag bagong luto at mainit-init pa.
So, okay guys. Bukas, first day na natin. So, gagawa tayo ngayon. We have three kilos. So, mamasahin ko na to ngayon. Malunggay pandesal pa rin guys. Dapat malinis yung kamay and dapat naka-face mask tayo. Okay? Tara!
Inumpisahan ko na magmasa dito, nilagay ko na yung ingredients natin na malunggay. Eto nga pala yung nakakapagod na part dito, pero kayang-kaya lang natin yan. At para pantay ang sukat, isa-isa natin yan tinitimbang. Gabi nga pala ako gumagawa dito para sakto, madaling araw tayo magbebenta. Mabenta kasi ang pandesal pag umaga. Since eto yung first day natin, hindi muna ako gumawa ng sobrang dami. Yung sakto lang, hindi kasi natin alam kung mauubos ba natin to bukas.
Okay guys. So, ito na yung nagawa natin. Ito yung pinakalas. So, ito na yung mga bali two, four, six, eight, nine, pang sampu to. Pero hindi na puno ah. Walo lang yung sobra. Ayan. Iwan muna natin to dito. Balikan natin mamaya ano. Balikan natin mamaya. Alas singko. Okay. Okay guys, ito yung first day natin. Ito yung pumesto kasi may ilaw. Medyo madilim pa eh. It's five A M Sana may bumili na guys.
Medyo madilim-dilim pa nga nung nag-start tayo magluto. Pero nung lumiwanag na, meron nang bumili. Good sign to, sabi ko. Sana magtuloy-tuloy na yung bibili. Medyo maganda rin kasi yung pwesto natin dito dahil maraming nagja-jogging. Tapos, daanan pa ng mga tao. Dumiskarte na nga rin ako dito para madagdagan yung benta natin. Pinuntahan ko yung kakilala namin para bentahan ng pandesal. Hindi kasi sila makaalis sa pwesto nila dahil naka-duty pa sila. So ako na lang mismo yung lumapit para bentahan sila.
Guys, ah, second. Second benta. Isang tray na naubos natin.
Ang bait talaga ni Lord kasi sunod-sunod na yung mga bumili. Yung hindi ko inaasahang mauubos ay konti-konti na nauubos. Naalala ko tuloy yung linya dun sa kantang pinapakinggan ko nung pinaplano ko pa lang tong negosyong to, na wag daw tayo matakot magkamali dahil wala naman tayo mapapala kung hindi tayo magbabaka sakali.
Guys, ubos na. Ubos na. So, ito yung ano natin. Last. Last na lang guys, last.
Umpisa pa lang to, maliit pa ang kita, pero okay lang. Ang importante, nagbubunga yung ginagawa natin. Malayo-layo pa yung tatahakin natin, marami pang pagsubok na darating. Pero laban lang, balang araw, lahat ng pagod at pagsusumikap natin ay masusuklian ng tagumpay na hinahangad natin.